Ayan siya, oh. So, ayan yung ate niya. Sinumbong ako na, sinumbong si Andre ng ate niya. Kasi ulam ng kuya niya. Ba't ganyan? Andre, sa kuya mo yan eh. Why did you eat? Kila kuya yan eh. So, kakainin pa kaya ng mga kuya niya yan? Naku po. Andre, lagot ka kay kuya.
Dadamputin mo, dadamputin.
Ha?
Hakdog.
<laughs> Ha?
Hakdog.
Hotdog? What's that? Hotdog? Lagot ka sa kuya. Para namang inano mo na yung pagkain nila. Nakaw! No. So, hindi niya kinakamay yung pagkain, pero kinakagat niya. What's that?
Tikinidor.
Enough na. Go down ka na. Go to mommy na. Lagot ka. Kuya, kinain yung hotdog niya, oh. Huwag hawak.
Huwag hawakan.
So, hindi naman niya kinamay. Kinagat niya. Lagot. Go down na. Go to mommy na. So, ayun yung hotdog na ulam ng kuya niya. Enough na. Last na yan, ha? Go down na. Go down na. Change clothes na. Pawis na eh. Oh, may kausap siya. Bigla siya may kinausap. <laughs> Ay, binaba na, oh. Wala na. No, sige na. Go to mommy na. Bye-bye.